Marami ang nagulat sa pagpasok ng bagong taon dahil sinalubong ang maraming mga Pinoy ng isang kontrobersyal na teaser ng isang pelikula na kung saan patungkol ito sa buhay ni Pepsi Paloma. Malinaw na nabanggit sa naturang teaser ang pangalan ng komedyanteng si Vic Sotto na siya umanong hasa sa dating starlet. Mas nagulat pa ang mga tao nang malaman nilang ang pamagat ng naturang pelikula ay ang The Rise of Pepsi Paloma. Sa ngayon ay gumawa na ng legal na aksyon si Bossing Vic laban kay Daryll Yap na siyang direktor ng naturang kontrobersyal na pelikula. Patong-patong na reklamo ang kahaharapin ngayon ni Yap at napakalaking halaga ang kanyang magiging multa.
I just trust in the in our justice system. Uh, ako'y uh, laban sa mga irresponsableng tao, lalo na pagdating sa social. Walang kumonsulta, walang nagpaalam, um, so walang consent.
Sa mga nakapanood ng teaser na ngayon ay inalis na sa anumang social media platforms at bawal na ding i-upload, makikita ang isang eksena ng premyadong aktres na si Gina Alajar at ang isang tila dalagita na gumanap naman bilang si Pepsi Paloma. Malamang marami ang nagulat hindi na lamang dahil sa kontrobersiyang kaakibat mismo ng pelikula, kundi maging sa dalagitang gaganap na Pepsi Paloma. Sa mga nakakatanda pa sa dalagitang ito, siya si Rhed Bustamante na kadalasang gumaganap noon sa mga palabas at pelikula bilang musmus lamang. Pero sa kanyang pagbabalik sa pinilakang tabing ay tila ibang-iba na ito mula sa kanyang inosenteng karakter noon. Ano nga bang nangyari kay Rhed Bustamante at tila nanahimik ang karera ng dalagita? Bakit kaya siya ang napiling maging Pepsi Paloma sa kontrobersyal na pelikula ni Daryll Yap?
Kaya naman ako sa kabaitan niyo pare-pareho.
Marami sa kanya noon ang nainis at nabubwisit dahil sa kanyang naging role noon bilang Liza sa primetime show ng A B S C B N Channel two na Flor de Liza noong taong twenty fifteen. Siya si Rhed Bustamante sa totoong buhay. Masasabi nating isa sa mga pinakamagaling na bida kontrabidang batang artista noon. Limang taong gulang pa lamang si Rhed nang maengganyo siya na pumasok sa makulay na mundo ng showbiz noong taong twenty twelve. Dahil sa natural na bibo ang batang ito noon pa man, nadiskubre siya sa isang segment ng It's Showtime sa parehong istasyon. Matapos ang anim na buwan ay nawala na siya ng eksena sa naturang afternoon show, subalit maraming mga pintuan ang nagbukas para sa kanya sa larangan ng pag-arte. Noong taong twenty thirteen, naging sunod-sunod ang kanyang mga palabas at pelikula. Nakasama siya sa Galema, anak ni Zuma sa A B S C B N.
Dapat nga, masaya ka dito, madaming ahas dito.
Sa Girl Boy Bakla Tomboy kasama si Vice Ganda.
Aling Rupina, pwedeng hindi kayo makalabas ng buhay hanggat di kayo nagsasabi ng totoo.
At sa husay nitong umakting, naging paborito na ito ng yumaong direktor na si Wenn Deramas. Simula noong taong twenty fourteen, inasahan na ng bata na magtutuloy-tuloy na ang kanyang pag-artista. Nangyari naman ito nang kunin siya sa pelikulang Maria Leonora Teresa.
At naging bida pa nga siya ng top-rating teleserye na Flor de Liza at doon pa siya lalong nakilala. Gumanap din siya bilang isang misteryosong anghel kung saan nagtatago ang isang demonyo sa kanyang maamong mukha para sa pelikulang Seklusyon. Nakilala ang kanyang husay sa pag-arte nang makatanggap siya ng Special Jury Prize noong twenty sixteen Metro Manila Film Festival Awards. Subalit matapos nito ay tila naubos ang ningning ng bituin ni Rhed Bustamante. Taong twenty eighteen nang makita siya sa isang bangketa, wala nang proyektong dumadating sa kanya at nanamlay na ang kanyang dating maningning na karera. Noong mga panahon na iyon, hindi alam ng ina ni Rhed kung saan ito magtatago sa tuwing darating na ang kanilang mga bayarin sa bahay.
Akala ko po kung mag-aartista ka, marami pong mag-o-offer sa'yo. Pero hindi po pala ganun. Hindi po pala ganun din po kadaling mag-artista po. Is kami kasi walang pambayad. Ngayon po, naghahanap kaagad kami ng malilipatan kasi mahirap naman po ganun. Kapag po may, may pera po, ganun, makakahanap po kami. Pero pag wala, talaga naghahanap po kami ng mas mura pa.
Hindi din makatulong sa pagtatrabaho noon ng kanyang ama dahil may iniinda itong sakit sa baga. Habang si Rhed naman ay dinapuan din ng pambihirang sakit na kung saan ang nakakaapekto ito sa kanyang balat, buhok at ngipin at mas malala sa kanyang central nervous system. Lumalabas sa mga patsi-patsi sa kanyang balat. Nagtitinda ng kung ano-ano si Rhed at ang kanyang ina sa istasyon ng tren. Ayon pa sa kanya noon, kaya umano nilang magtiis dahil galing din naman sila sa walang-wala.
Alam kung ano ang gagawin para makatulong po ako sa pamilya ko po.
Matapos maiere ang kanyang pinagdadaanan noon, agad naman itong kinatok ng hit na hit na primetime action series noon ng A B S C B N na F P J Isang Probinsyano. Ito na din ang naging huling project ni Rhed sa telebisyon at hindi na muling nasundan.
Sa ngayon po, nagtitinda pa rin kami kasi ayaw ko po iwan yung tindahan namin. Siyempre po lahat na nawala sa probinsyano, yung mga hindi ko na po nakakasama ngayon sa mga palabas, namimiss ko po sila, namimiss ko po yung mga bonding namin.
Taong twenty twenty-three, sa kanyang Instagram account, nagulat ang kanyang mga tagahanga sa naging glow up ng dating child star na ngayon ay ganap ng isang dalaga. Subalit sa kanyang pagbabalik ngayon sa larangan ng pag-arte, tila mas lalong nagulat ang mga manonood dahil sa siya ang napili na gaganap bilang Pepsi Paloma, isang medyo mapangahas, mapang-akit at matured na role.
Ayon sa mga lumabas na balita, namangha umano ang kontrobersyal na direktor na si Daryll Yap sa tapang ng teen star na si Rhed Bustamante na tanggapin ang offer na gumanap bilang Pepsi Paloma. Siguradong pinag-isipan at pinaghandaang mabuti ni Rhed ang pagportray niya sa yumaong sexy star sa pelikulang The Reds of Pepsi Paloma na ngayon pa lang ay mainit ng pinag-uusapan ng publiko. Sa Facebook page ni Direk Daryll, ipinost niya ang litrato ni Rhed Bustamante kung saan ipinakilala niya bilang si Pepsi Paloma sa ginagawa niyang biopic ng pumanaw na aktres. Aniya sa caption, maraming maganda, maraming mahusay, pero konti lang ang maganda, mahusay at matapang. Ayon pa kay Daryll Yap, labing apat na taong gulang lamang si Pepsi nang una itong sumabak sa showbiz, kaya mahalaga din na mula sa pagiging child star ang gaganap sa kanyang katauhan. Pinasalamatan agad ni Daryll Yap si Rhed sa pagtanggap pa lamang nito sa role na ibinigay nito sa kanya. Sa ngayon ay labing siyam na taong gulang na si Rhed Bustamante. Akma na din ang kanyang edad para gumawa ng mga mas matured na role. Subalit walang kasiguraduhan kung ipapalabas pa ang kontrobersyal na pelikula dahil ngayon pa lamang madami na ang umalma at nagtaas ng kilay, lalo na siyempre ang mga taong dawit sa kontrobersiya.